Pinag-aaralan na ng Metro Manila Development Authority ang mga dapat gawin para mapagana ang daloy ng trapiko sa Katipunan Avenue sa Quezon Avenue tuwing rush o sa Quezon City tuwing rush hour. Ayon po kay M M D A General Manager Procopio Lipana, posibleng i-adjust nila ang mga sasakyan na walang sticker para hindi sumikip ang daloy ng trapiko. Makikipag-ugnayan din ng M M D A sa mga paaralan para mabigyan ng solusyon ng sobrang traffic kapag araw ng mga pasukan. Isa rin sa mga nakikitang solusyon ng M M D A ay ang maglagay ng poles o separators para malimitahan ang linya ng mga sasakyan na papasok sa Ateneo at Miriam. Magtatalaga rin ang M M D A ng dagdag na traffic personnel sa lugar.
Kaya nahihirapan yung uh, uh, going straight southbound, nai-impede dahil sa papasok na ang uh, mga estudyante, papasok ng Ateneo at papasok ng Miriam. Yun ang tinitingnan natin, baka ilimit lang natin sila, pag-aaralan natin, baka pwedeng ilimit lang sila hanggang two lane during rush hour.